Ano ko?
Just go inside. Oh my goodness. Napa-English tayo dito ng wala sa oras. Unang customer natin. Hindi natagalan tayo dahil walang barya. Isang libo yung pera. Eh, here we are. Hintay tayo konti. Ito yung items niya. Pilap po siya. And then, andun po yung ano. Customer natin, yung anak yung naiwan. Foreigner, medyo English. English speaking. There's no change. one thousand pesos. Oh my goodness.